Hello mga ka-faith So na -na po yung mga nanangutana na Regarding sa purgatorio Anong ang katoliko na ada yung purgatorio uh, Natural kay uh, Revelation chapter 21 verse 10, 7 Nothing unclean So wala yung makasulod Bisang gamay yung sala dito sa langit So ang Diyos uh, man siya O maayong maghukom Salmo 7.11 So nganong napamday purgatorio so kay naman goy sala nga pwede pa iampo nga dili musang sa kamatayon uh, mabasa na to na siya sa 1 Juan 5:16 so na sala nga musang put sa kamatayon Ah, uh, mao na na siya eh, dili na to iampo so unsa man ni so mabasa na to na siya sa gipadayag 20:14 so uh, kana siya nga uh, kamatayon mauna ikaduhang kamatayon so na ang linaw nga kalayo so ulpierno so dapat tay ma ano so naday sala nga pwede pa iampo so nga dili mo sangpot sa kamatayon so mora na mga ka fate no so mong nay purgatoryo kay wala makasulod sa langit isang gamaing buling sa sala god bless